Magandang gabi po mga kalaki, seven P M na po at syempre po ngayong May nine at bukas po May ten na mga kalaki ha. Sa mga humihingi po dyan ng mga nabasa ko po ng mga, mga senior citizen dyan, ng mga nanay po dyan, ng mga P W D, humihingi po sila ng mga lucky numbers, bibigyan ko po kayo mga kalaki. Okay, eto na po ang mga pambungad natin mga lucky numbers para po sa may mga birthday po ng August, September, November, December. Ito po ang mga two digit at three digit lucky numbers nyo. Ilalagay ko po sa screen mga kalaki. Pwede nyo po yan tayaan sa S T L, Lotto Pilipinas, uh, Lotto Abroad, National. Pwede po yan mga kalaki sa wedding. Pwede po yan mga kalaki. Okay. At syempre po sa mga gusto po ng mga jackpot, mga six digit lucky numbers para po sa mga tinatayaan nila sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Yun po ang isusumada ko ngayon. Mga bigyan nyo lang po ako ng mga isang oras po mahigit. Mga dalawa ganon at bibigay ko na po sa inyo. Basta po mabasa ko kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki abay. Habang nagbabantay ako ng tindahan, magbibigayan tayo ng mga lucky numbers ngayong gabi po mga kalaki. Okay? At tandaan po mga kalaki, yung mga may tiyaga dyan na walang sawang nagko-comment, naka-follow at nag-share ng mga video namin, may biyaya po kayong matatanggap mga kalaki dahil baka ngayong gabi mabigyan na kita ng mga lucky numbers. Okay? At aalagaan niyo po ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Ano ba ang kailangan mong numero? Ang two digit, three digit, nakapaskil po yan ngayon para po bukas, tayaan niyo po bukas, three days niyo pong aalagaan. Good luck!